Pwede bang pasundan mo muna yung asawa ko, si Ryan? Kasi hindi ko naman pwedeng iwan yung mga bata dito. Hinahas mo yung asawa ko, Besh. Sabi ko, tulungan mo ko ayusin kami, di ba?
Uy, ano ba yan, bes? Napaka-urgent naman. Ang dami ko pang dala, oh. Naghanap ako ng bahay. Ano ba nangyari sa'yo?
Bes, dito ka naman muna mag-sleep over.
Grabe naman, ilan ang kwarto lang dito. Nakakahiya sa asawa mo.
Okay lang yan. Alam naman niya mag-best friend tayo eh. Tsaka, kailangan ko kasi ng kausap eh.
Ba't ano ba nangyari sa asawa mo na naman?
Basta sa ako na ikukwento. Basta, dito ka naman mag-sleep over ah.
Ipaalam mo ko, ha. Baka nako. Baka yung asawa mo magalit, sabihin nakikigulo pa ako sa inyo dito.
Hindi yan. Kilala ka naman nun. Okay lang yun sa kanya.
Hmm, sige ha, mahiyain pa naman ako.
Oo. So, okay na, ha? Dito ka muna.
Sige na nga. Pang three days naman itong damit ko eh.
Ah, sige. Marami pa naman damit dyan. Gamitin mo muna sa akin.
Ano ba yan?
Sleep over, ha?
Sharing is caring.
Yes, of course. You like Tita Tita?
Mm, sige.
Huh? Huh? Tita Tita here?
I'll sleep here, ha?
Besh, niready ko na yung kwarto, ha?
Hmm, sige. Saan ba doon? Sa kanan, sa kaliwa?
Mamili ka dyan, pero yung kanan, ha? <laughs> Siyempre,
Okay.
Okay, si.
ikaw pa.
Andyan pala yan. Pwede mo namang mag-usap muna tayo sandali.
Ah, pinatulog ko muna si Beshi dito kasi magbabanding lang kami, ha?
Oh, dito mo pa patutulugin yung best friend mo. Eh sa akin nga, wala ka ng oras. Buti pa dyan sa best friend mo, may oras ka. Pwede ba mag-usap muna tayo?
Uy, punta na muna ako doon. Nasa kanan, no?
Ah, yes, Besh. Ikaw naman, sinusungitan mo yung best friend ko.
Ano ka ba? Magpapatulog ka ng basta-basta dito nang wala akong permiso. Wala ka nang oras sa akin para alagaan ako. Tapos ngayon, magpupunta, papapunta ka pa rito ng kaibigan.
Eh, akala ko kasi okay lang sa'yo. Alam mo naman best friend ko yun. Matagal na yun eh. Tagal ko ng tropa.
Kahit na, alam mo namang ilag ako dun.
Wala yan. Okay lang yan. Tsaka,
Kundi mamaya, wala ka na namang oras sa akin. Kayo na naman magkukwentuhan. Tapos magiinuman kayo.
eh di bukas na iinuman, ha?
Oh, may plano ka pa dito pag-stay ng matagal?
Mag-uusap lang kami.
Eh sabi mo, sleepover lang.
Ah, kahit siguro mga three days, ganun. Tsaka naghahanap kasi siya ng matutuluyan.
Bahala ka.
Uy! Ano?
Bes, ba't bad trip yun?
Oh, be.
Kumuha na ang pastillas mo, ah.
Ewan ko nga ba dun? Sa mata ng gising nun eh.
Ano ba nangyari?
Hmm, paborito niya.
Ang lamig pa sa bahay, wala akong jacket. Kaya mo ako ng mga damit mo dyan, ah.
Ano naman, be? Sabi ko nga sa'yo, di ba?
Harap.
Pwede mong gamitin mga damit ko dyan.
Sure, ah, pa yung mga gamit mo, ah.
Bes, may favor pala ako sa'yo.
Hmm. Ano?
Pwede bang pasundan mo muna yung asawa ko, si Ryan? Kasi hindi ko naman pwedeng iwan yung mga bata dito.
Uy, mukhang seryoso yan, ah. Ba't susundan? Ano bang nangyari?
Ewan ko nga ba dun, bad trip eh. Sama talaga gising nun eh. Bes, pwede ba? Favor naman. Sundan mo muna siya. Tsaka, baka pwede mo kausapin.
Ano mainit dugo sa akin nun eh.
Hindi, malay mo, ano, maging close kayo, di ba? Hirap kasi, hindi rin ako makagalaw, hindi ko maiwan yung mga bata.
Basta si Bes.
Kausapin mo, bes. Ako lagi mainit ulo niyan eh.
Baka may babae.
Mero. Tingin mo. Tingnan mo, bes, ah, baka may ibang babae na siya.
Tingnan natin. Update kita.
Sige, bes, thank you talaga.
Ano ba?
Asahan ka talaga eh.
Hulihin natin yan.
Sige, bes.
Sige, Bes ha. Sundan ko na siya. Update kita.
Thank you, bes, ah. Thank you.
Tawagan ko ta. Um, ano, pare, nakapaghain na ako ng ulam, tsaka ito, may kanin ka na rin. Trimpal din ka na ng ano, ng ma maiinom mo. Itong anak nyo, kanina pa si Casey natutulog.
Oo, salamat ah. Ba't nasa iyo yan?
Eh, wala kasi mag-aasikaso eh.
Salamat ah. Buti pa ikaw, naasikaso mo ako ng ganito ah.
Ay, ito pala oh, tikman mo to. Ay, itong damit mo. Damit mo to, di ba?
Oo.
Eh, wala kasi akong masuot ni. So, ito na lang sinuot ko. Naglalaba kasi ako kanina.
Sige, okay lang. Buti pa ikaw, naasikaso mo ako ng ganito. Hindi ko pa na-experience sa asawa ko to ah.
Ay, pwede tabi tayo. Eh, kasi si Casey kulang sa time management eh.
Okay lang yan. Salamat ah. Buti na lang nandito ka.
Ah,
Pasensya na rin kahapon kung iba'y inasta ko pagdating mo ah.
sige lang, pabusog ka.
Nga pala, Gretchen ah. Salamat nga pala kahapon ah. Sa pagsunod sa akin at saka pag-comfort ah. Medyo mainit lang talaga yung ulo ko kahapon eh. Kasi ikaw ba naman, wala kang aabutan pagkain. Lagi na lang alaga yung bata, wala nang oras sa akin. Buti nandyan ka. Salamat.
Kaya ako nandito eh. Siyempre, best friend ko naman yun. Ako muna sasalo sa kanya. Sarap.
Ang sarap, salamat ah.
Sige. Pabusog ka. Ang laking subo mo.
Siyempre, masarap yung luto mo eh. Ba't gising ka pa?
Hindi nga ako makatulog kakaisip eh. Kasi lately, iba na yung aura ni Casey. Kabang-kaba ako kasi tinanong niya ako kailan ako dito aalis.
Wala yun. Huwag mo isipin yung basta yung sa ating dalawa. Sa atin na lang muna ng dalawa yun. Hindi ko, hindi pa natin pwedeng ilantad.
Hindi mo na makapagsinungaling dun, best friend ko yun. Ikaw kasi.
Kaya mo, alam mo naman yun. Wala naman pa kayo. Hindi niya alam na nga nangyayari ito sa bahay. Hindi na nga niya ako naasikaso, di ba?
Ah, ganon. Walang pakialam? Ako?
Kasi Dad,
Walang pakialam?
Bes, magpapaliwanag ako.
Huwag ka na magpaliwanag. Matagal ko na kayo napapansin. Akala niyo ba hindi ko alam? Baka nakalimutan niyo, may C C T V rin tayo. Pinagmamasdan ko kayo palagi. Yung mga galawan niyo.
kala ko si Ryan.
Sinabi ko lang na si Ryan para mapansin ko yung mga pinagagawa niyo. Hinahas mo yung asawa ko, Besh. Sabi ko, tulungan mo ko ayusin kami, di ba? Di pwede...
Ito mo ba?
Di para siraan.
Alam mo, Bes, hindi ako ahas. Eh, di ba ikaw sa akin tulak ng tulak na sundan yung asawa mo? Hindi ko naman trabaho yan eh.
Pero sabi ko, ayusin mo kami, di para sirain kami.
Ultimo nga pagluluto dyan, hindi ko naman gusto eh. Alam mo, Bes, kung may kasalanan dito, ikaw lang yun. Kung di ka nagpabaya sa asawa mo, ba't sana walang ganito? Uutos mo pa sa akin. Eh, dapat ikaw gumagawa niya na.
Dati pastilas ko lang kinukuha mo. Ngayon pati asawa ko kinukuha mo na rin.
Alam mo, Casey, ikaw ang punot dulo lahat nito. Kaya huwag mo sa akin sisi ha. Tanda mo yan.
Ako pa ng punot dulo eh. E di ako din ang punot dulo. Bakit kaya alis dito sa pamamahay ko? Alis! Kaya kong buhayin yung mga anak ko.
Huwag ka na sumama sa akin.
Sama ako sa'yo.